Ayan oh. Kailangan talaga maging ano tayo, maging helping tayo sa iba, 'di ba? Ayan si kuya, kaya mo yan. Yun. Siguro nawalan siya ng gasolina. Stig ka, saludo ko sa'yo, kuya. 200, boss. Ayaw niya na ng sukli. Akin na lang yan. <laughs> Alam ko, ayaw na ng sukli eh. <laughs> 200. Tumaas ba ulit ng gasolina? Magkano tinaas? Dos? Grabe, no? 2 piso tinaas, no? Panty na lang bumababa, no? <laughs> Minsan nga, di na bumababa, eh, no? Wala, no? Grabe yung tinaas na gasolina. Bali, 2 pesos. Tingnan nyo yung ano ko, yung gasolina ko, ayun, nagble-blink, no? Dati, pag nagpapakarga ako ng 200 pesos, makakabalik pa ako ng Morong Rizal from Pasig. Baga, nagpagas ako sa Morong Rizal, tapos makakabalik pa ako. Wow, luluwas na ako. Tapos babalik pa ako ng back and forth. 200 pesos, hindi pa nagble-blink yun. So ngayon, ayan, no, talagang kulang. Grabe. Tapos medyo lumakas pa sa konsumo yung motor natin. Siyempre luma na, di ba? Pero mabilis pa rin naman, no? <laughs> Tsaka wala namang masyadong naging problema rito sa motor na to. Basta ingatan nyo lang guys, magpalit lang kayo lagi ng langis on time. Huwag nyo nga hayaan na matuyo yung bangang wala na kayong nakikita sa ano, yung dipstick, wala na kayo nasasalat, di ba? <laughs> Delikado yun. Pero dati guys, no, nung bago ako magkaroon ng scooter, simula nung yung Suzuki address natin, akala ko dati malakas sa gas yung ano, yung Suzuki address. Ganun pala talaga kapag FI, no. Kaya lang pag medyo naluluma na, talagang lumalakas siya. Ito talaga, tansyado ko na lang rito, mga nasa, naglalaro na lang ng 45 to 50. Baga, depende sa ano mo eh, sa diskarte mo kung paano ka bumeret, kung paano ka magsilinyador, magredondo.
Talagang ano, baga sa tao eh, naluluma, <laughs> tumatanda. Kung dating mahina kumain, lumalakas na kumain ng gas. Pero yung performance sa mga hatakan boy, guys, okay na okay pa rin naman. Ang problema nga lang, mahirap na siyang kuhain yung top speed niya. Talagang kailangan mo ng mahabang daan bago makuha ang top speed. So update tayo ngayon sa gasolina guys, no? 2 bars pa natitira pero kailangan na natin magpakarga. Para bukas di na tayo magpapagasolina. Kasi alam nyo rito sa Morong medyo mababa pa yung gasolina eh. Ito ayan oh, 66.85 yung gasolina rito sa Petron. Pero mas mababa rito sa pinapakargahan ko dito sa may Hebron. So siguro talagang tuloy-tuloy yung pagtaas ng gasolina natin. Kaya dapat inaano natin, no? Minamaximize natin yung paggamit ng motor natin na talagang dapat eh hindi tayo walwal ng walwal, no? <laughs> So magpapakarga tayo. Sa ngayon, lahat halos ay tumataas na. Yung bumababa na lang talaga yung panty kapag gabi. <laughs> Minsan nga hindi na bumababa eh. Halos lahat yung bilihin. Minsan nga nagulat ako guys, kumain ako ng kwek-kwek. Dati halagang 15 pesos lang. Tapos pumunta ako sa kinakainan ko lagi. And then nung tinanong ko kung magkano yung kwek-kwek, nak ng teteng ano, 20 pesos na. Dalawa kinain ko, 40. <laughs> Grabe, no? So ito, malapit na tayo sa gasolinahan guys. Dito tayo nagpapakarga lagi eh. 65.60 yung presyo ng gasolina. So magpapakarga tayo, 200. 200 boss. Ayaw niyo na ng sukli? Akin na lang yan. <laughs> Alam ko ayaw na ng sukli eh. <laughs> 200. Tumaas ba ulit ng gasolina? Magkano tinaas? Dos? Grabe no? 2 piso tinaas no?
Diesel, 250.
Panty na lang bumababa, no? <laughs> Minsan nga di na bumababa eh, no?
Kaya nga eh. Sobrang anong may bigay na.
<laughs>
Tao, dito tumataas.
Yung sahod tumaas, kaya lang wala rin, binawi rin sa mga gastos, no? Sakto, grabe, no? 65, no? Ah, thank you. So grabe, no? 2 piso yung tinaas ng gasolina. Woo! Grabe, ano nangyayari sa mundo? Lahat tumataas. <laughs> So guys, kasi kaninang umaga, nagpakarga tayo. Nasa 63 pa lang yung gasolina eh. So ngayon talaga, grabe, no? 2 piso. Ang bilis. Parang yung sahod na itinaas na 40 pesos ay baliwala. Hindi mo rin maramdaman eh. Baga makikita mo lang sa payslip na tumaas ang sahod mo, pero yung value naman ng itinaas ng sahod mo ay wala rin, di ba? So talagang maghihigpit ka talaga ng sintron, magpapasko pa naman. And then ngayon, yung mga months na season, yung Christmas season, New Year season, magtataasan pa yung mga presyo niyan guys. Kaya wag na tayong magulat. Kaya dapat yung pinaglalaban natin dito yung bumaba yung ano, presyo ng bilihin, tsaka yung presyo ng mga serbisyo. Para kahit hindi tumaas yung sahod, di ba? At least yung kita mo at ease, alam mo kung saan mapupunta. So siguro guys, tatapusin ko na muna yung video ko rito. Kung nagustuhan mo yung video na to, please don't forget to subscribe, like, and share. So hanggang sa muli guys, is Korea Motovlog, ang inyo pong lingkod. Di do the like Odi, do I want as in a